King, pasok sa loob. Pasok. Uulan, oh. Oh, makulimlim na naman. Di ba? Makulimlim. Kulimlim. Kayo dyan, mahangin pati, oh. Pati yung sampay kong nag-iisa at pads, eh. Hindi pa ako nakakalaba, guys. Pasok sa loob. Dali. So, ayan guys. Makulimlim na naman sa labas. Kaya dito lang kami naglilimlim sa loob ng bahay. Sa aming metro kwadradong bahay. Yan. So, isi-share ko lang guys. Kung may nagtanong kasi sa akin, palaging may tinatanong nila kung anong ginagawa ko dito sa bahay. Kasi nga naman nakikita nila itong bahay namin na ino-occupy ay napakaliit lang. Siguro mga 20 square meters lang to or ewan, basta. Kasi yung aming kubo ay hindi pa namin napapagawa. So, dito kami nagtsatsaga hanggat may budget na na maipagawa yung aming kubo. May nagtatanong lagi na bakit daw ang dami kong aso. Mas marami pa kaysa sa tao. Pero wala daw amoy aso dito sa bahay namin. Kumbaga kasi, may pusa ako, may aso. Pero hindi mabaho yung bahay namin. Hindi raw nangangamoy aso, lalo na dun sa may upuan. Eh nakikita nila dun natutulog tong mga aso ko. Ganito kasi yun guys. Una, dapat mahilig tayong maglinis. Pangalawa, yung mga aso natin, syempre paliliguan yan. Ayan oh, alam nila pag ako nagchichismis oh. Yan. Kayo lang naman guys ang kachismisan ko, kaya ipon-ipon sila. Huwag mong nililik yung ears ni Itim Haba. Ano ka ba? Pag ganun daw guys na naglilik ng ears ang isang aso sa kanyang kapwa aso, nililik yung ears. It's either stress yung aso o kaya bored. Bored siya. Kaya ganun ang ginagawa niya. O ay, may dumaan na naman, maingay sila. Yan ang hindi ko maalis sa kanila eh. Yung pagiging maingay nila kapag may dumadaan. Hindi sila sanay na may ibang tao dito. Kaya sa gate pa lang, kinakahol na nila. Di ba Haba? Good morning ka nga muna. Good morning. Dali na. Bang bang. Mag-good morning ka muna. Naku, distracted na siya. Good morning muna. Hindi ko bibigyan ng treats pag hindi na good morning. Good morning na. Batiin mo sila. Ako, may distraction talaga guys. So, ayan. Ayaw mo mag good morning? So, ayan. Tuloy ko yung kwento ko. Bakit daw hindi mabaho dito sa amin at hindi amoy aso? Ayun, no, pagulong-gulong si Choco. Choco! <laughs> Pagulong-gulong siya doon. Kasi guys, ganito yan.
Itong mga aso ko, kapag mainit ang panahon, twice ko yan pinapaliguan. Siyempre, after nilang maligo ay may cologne sila. Ayan o, Saint Roch. Tama ba yung pronunciation ko? Ayan, pang-aso yan guys, oh. Hindi ako nagpo-promote guys. Kumbaga, walang kinalaman sila dito sa akin. Pero, ito kasi yung shampoo nila dati at cologne. Pero ngayon ay iba na yung shampoo nila kasi anti-fungal na yung shampoo nila. Pero maganda rin yung mga shampoo nito guys. Medyo may kamahalan nga lang. So, ayan. Tapos, after nilang maligo, may panglinis din ako ng tenga. Yan. Yan. Hindi mga sponsor to guys. Ito ay nabibili sa vet. Ayan o. Yan. Pag nagpapavet kasi ako guys, ugali ko nang magtanong kung ano ang pwede kong pang-maintain ng kanilang kalinisan na hindi mangamoy. Yung pwede mo bang weekly panglinis sa kanilang mga katawan. Yan. Tapos, meron din silang, ayan, powder. Kunyari, hindi ko sila napaliguan. Powder, pwede na ito. Oh. Anti-tick na rin ito. Pero nga, kasi monthly nagne-NexGard sila, kaya hindi ako nag-aalala. Ito ay mabango. Kay Choco ko to ginagamit. Kasi si Choco ay pinapag-groom ko siya. Minsan, walang magdala sa kanya doon. Busy din ako, hindi ko madala. Kaya pinapowder ko na lang siya at sinusuklayan nito. Yan, suklay ni Choco. Sa kanilang lahat actually. Ang kagandahan ng suklay na to, na i-post ko na to dati. Kasi pag naisuklay mo at may balahibo na, ayan oh. Kusa na siyang lalabas. Ipapagpag mo na lang, hindi na yung susuklayin mo ulit para mailabas yung buhok ay yung balahibo nila. So, ayun guys, kapag summer kasi, hindi mo kailangang paliguan ng paliguan. I mean, pag summer kasi, kailangan paliguan mo yung mga aso nyo. Kasi lalo na ito, sa semento sila most of the time, oh, nakatambay, oh, sa semento. Tapos, doon sa may labahan namin, medyo minsan mamasa-masa doon dahil doon sila naihi. Ayun. Kaya twice a month ko silang pinapaliguan kapag summer. Pero, ang sabi naman kasi ng vet, lalo ngayon umuulan-ulan, tapos medyo malamig naman, ay kahit na hindi paliguan ang aso, kunyari isang beses isang buwan lang kasi yan palang mga balahibo nila ay nagda-dry din yan, pumapangit, kumbaga hindi na shiny yung coat nila. Pero meron namang solusyon dyan guys, kapag kunyari naglalagas ang balahibo nila, ayan, meron naman akong vitamins para dyan, ayan oh. Yan. Coat Shine. Yan. Pang-aso din yan. Pangkalahatan na yan kay Choco, sa kanilang lahat, pare-pareho. So, ayan ang mga gamit ko sa paglilinis ng aking mga aso. Dito naman sa sahig, paglaba, suka lang guys, yung pinakalas na balnaw sa sahig.
Kunyari, naglinis ako, imamap ko siya ng Zonrox, yung pink na Zonrox. Tapos, pag nasabon ko na yung buong sahig, saka ko naman siya babalnawan ng tubig. Tapos, yung last balnaw ko ay suka. Effective yun guys. Hindi mo na kailangan ng pabango. Talagang walang amoy ang loob ng bahay mo. Tapos, yung upuan namin, kung napapansin nyo dati, walang sapin. Mga ano lang, mga bedsheet lang. Ngayon, pinagawan ko siya ng sapin. Papakita ko sa inyo. Ayan, may nagmo-music. Sana hindi makapture. Ayan, ginawan ko siya ng, pinatahian ko talaga siya ng sapin para napapalitan ko siya. Ayan o, umakyat na naman si Choco. Yan, may sapin yan. Tapos, may basahan. Kasi sabi ko nga, lahat ng basahan na yan ay may kanya-kanyang amoy. Since sa upuan sila natutulog, nilalagyan ko pa rin ng basahan aside dun sa mga sapin. Kasi ugali na ng mga aso naglilik ng sarili nila, nililinis nila yung sarili nila. Siyempre, yung mga patak-patak ng laway nila napupunta sa upuan para naman hindi gaanong laging palit ng palit. Monthly ko pinapalitan yung sapin ng upuan. Tapos, kung medyo, alam kong medyo nawiwi sila dyan, eh, kahit isang linggo pa lang pinapalitan ko na kaagad para malinis talaga. Yun. Tapos yung basahan naman ay araw-araw ko yan nilalabhan. Kaya lagi akong maraming labahin. Kaya ang kailangan kong sabon ay kilo-kilo. Yun. Pungging, ayan si Punggok ko. Yan, di ba? Yan sana yung i-rehome namin, kaso nalungkot ako, hindi ko na lang pinarehome. Kaya ang ginawa ko ay pinakapon ko na lang yung boy. Ayan si Itim, kapon na yan. Si Accel din ay kapon na, yung aming asong na heat stroke. Kapon na yun. Yan ang nanay, oh, si Clover. So, yun lang guys, ang isi-share ko sa inyo para hindi bumaho ang inyong aso. Yun, tamang paglilinis lang tsaka tamang pag-aalaga sa aso. Ayan. Marami pa akong gamit na pang-aso guys. Pero kung tayo naman ay nagtitipid, kasi medyo may kamahalan itong mga to. Ito lang panglinis ng tenga ay nasa, magkano ba ito? Nasa 700 na oh. Yan. Sa vet yan galing. Kasi sa mga hindi nagtatanong, yan nga, laging naglilik yang si Haba sa mga ears ng mga aso. Tapos, itong malalaking asong ito, ako ang nagpapaligo niyan. Siguro nalagyan ng tubig. Kaya, medyo nagluga itong si Clover. Yan. Hindi ko kasi pinapagroom yung malalaking aso na yan, guys. Ako na lang ang nag-groom sa kanila. Na-video ko na rin yung mga gamit kong pang-groom sa kanila. Tanging si Choco lang ang pinag-groom ko talaga kasi sobrang liit niya. Sobrang likot din. Baka magupit ko yung kanyang tenga or dila. Kasi sobrang makulit siya eh.
So, ayan. Ang share ko ngayon sa inyo guys. Doon naman sa hindi naman afford ito ng mga to, kasi syempre, bago natin bilhin yung mga ito na gamit sa alaga natin, eh mas importante pa rin naman yung kung halimbawa, medyo kapos-kapos, yung mga personal hygiene natin pwede naman. May isi-share ako sa inyo guys, effective din. Ito, Listerine. Kahit anong, ano bang tawag doon? Kahit anong kulay. Ito, minsan ito talaga ginagamit ko kasi effective talaga. Ano bang tawag nun? Sinasalin ko dito, oh. Tapos, ini-spray ko sa balahibo nila. Yan, ganyan, oh. Yan. Yan. Kahit sa higaan nila, guys. Effective itong Listerine. Itong mga sinishare ko sa inyo, guys, ay napanood ko lang din sa YouTube. Ginaya ko at effective. So, sinishare ko din sa inyo para alam nyo rin. Tapos, itry nyo din sa sarili ninyo kung may alaga kayo para masabi ninyo na tama pala, effective. Kasi, kung puro tayo, kung halimbawa, wala tayong time magpa-vet, pwede na nating gawin dito lang sa bahay natin na yung palang mga gamit pangontra sa baho ng aso ay meron na tayo dito sa bahay natin. Kasi mostly naman, gumagamit naman talaga nito. Yan. Ang hindi lang natin talaga makikita sa loob ng bahay natin madalang ay yung mga gamit ng aso, yung mga hindi naman talaga alam na meron naman pala talagang nabibiling ganito. Kahapon nga may tumawag sa aking kaibigan, may bukol yung aso niya, sa akin nagtatanong. Sabi ko, dalhin mo sa vet kasi hindi naman ako veterinaryo. Mahirap mag-home remedy nga ng ganyan na bukol na dumami na yung bukol. Malamang kako, baka may bulate ang aso mo or may cyst kasi ang daming bukol sa tiyan. Nabutas na yung isa kasi kinamot daw nung aso niya. Malamang na allergy yon dahil ang hilig lang daw kainin ng aso niya ay manok. So, ayun, sabi ko sa kanya, dalhin na kaagad sa vet. Eh, meron naman pala tayong sa vet ng bayan pala, yung sa munisipyo ba yon? Ang meron lang daw doon pala na libre ay deworming at saka anti-rabies. Kumbaga, wala sila talagang mga gamot sa ganun na, wala silang laboratory na libre, wala silang ganun. So, sa private vet talaga sila pupunta dapat. Sabi ko sa kanya, laanan mo ng ano, budget kasi kawawa yung aso mo. Nag-alaga ka pa. Sabi kong ganun. Tapos katabi nilang matulog. Tapos bukol-bukol yung tiyan, dumudugo-dugo pa. 'Di ba? Nakakaawa yung aso.
So, iyon. Kaya para maiwasan yung mga ganun guys, pwede tayong unahan na kumbaga, para hindi na mamaho. Tamang paglilinis lang at pag-aalaga talaga ng aso. So, ayan lang guys ang isi-share ko sa inyo. May powder, yan. Pero kung wala naman talaga, eto pwede. Yan. So, bye-bye na guys. Yun lang ang share ko sa inyo ngayong araw na to. Sana makatulong.